Sinabi ni former presidential spokesperson Attorney Harry Roque na tumawag sa kanya si Tatay Digong at sinabi ni Tatay Digong na meron siyang na-receive na intel report o intelligence report na maaring siya ay hulihin anytime from now ng mga tauhan ng ICC. Grabe, ano? Alam pala ni Tatay Digong na may mga kumakalat na ganitong gawain ng sinasabing nagbabackup sa ICC para siya ay hulihin. Pero ang sabi naman ni Attorney Harry Roque, hindi raw po magpapahuli ng buhay si former President Rodrigo Roa Duterte sa mga sinasabing huhuli sa kanya. Eh, unang-una pala, wala naman palang law enforcement unit ang ICC. Kundi ang huhuli din kay former President Digong ay ang ating mga law enforcement unit, siguro sa basbas ng ating, sabihin na natin ng ating mahal na Presidente BBM, na siya ay kukunin na at ilalabas sa ating bansa para ikulong doon sa sinasabi nilang pagkukulungan sa kanya ng International Criminal Court. At sinabi rin ni Senator Bong Go na hindi rin daw magpapahuli dito si former President Digong dahil wala naman daw sa jurisdiction nila na pwedeng hulihin si ICC, si Tatay Digong, dahil nga hindi na tayo member ng International Criminal Court. Medyo masalimuot itong nangyayari ngayon dito sa ating bayan, ano? Sa usaping pagpapahuli ng ICC sa mga sinasabi nilang ginawa ni Tatay Digong ng criminality ng kanyang kapanahunan, yung sa kanyang anti-tokhang, sa mga <laughs> kanyang drug watch para sa mga drug addict, drug user, drug lord, sa kasong kriminal ito na sinasabing crime of humanity sa mga nagkaroon ng collateral damage sa panahon ng kanyang panunungkulan. So medyo inaantabayanan ng mga political analysts, mga netizen, kung totoo nga talagang huhulihin si Tatay Digong ng ICC. Pero ang sabi ni Attorney Harry Roque, kahit anong mangyari, hindi siya magpapahuli ng buhay. Eh, nakakalungkot na sa edad na 78 years old na si Digong. Eh, sakaling hulihin man siya ng ICC sa pakikipagtulungan sa ating local enforcement unit, kung saan man siya dadalhin at ikukulong sa labas ng ating bansa, ay ating titignan at aabangan. So sana naman eh maayos pa itong gusot na sinasabi na anytime from now, maayos siyang hulihin. Eh kasi noong isang araw magkasama si PBBM tsaka si VP Sara sa Davao eh. So nakapagtagatag talaga kung ano ba itong nangyayari sa ating politika, para sabi ng iba eh parang moro-moro lang daw. So ako po si Papa Quen, dito sa ating channel, patuloy po akong magmimiron, magmamatyag kung sakaling ang darakpin ng International Criminal Court si Tatay Digong.